Hello. Punta ako ng S M North ngayon. Mag-iikot-ikot lang. Kaya nakakapag-video masyado. Naulan kasi. Tsaka tinatamad ako. <laughs> Gusto ko sana mag ano naman, long ride. Kaso laging busy yung weekends ko eh. Ngayong weekend, tugtog ulit ako sa Feliz. Tapos, next week, Tagaytay kami. Commonwealth ako dadaan para maluwag. Ano, hindi umulan? Ito pala yung bagong Starbucks. Maasenso dito. <laughs> Hanap ko pala yung N D filter ko. Naiwan ko lang siya dun sa isang bag na dala ko nung Sunday. Buti na lang. Hindi ko na kailangan bumili bago. Nakakamiss din mag-ride. Abot ba ako sa stoplight? Abot. Saan yung motorcycle lane? Tara, paluwag. Ang pangit ng entrance ng North Up. <laughs> Nakabukas na ata ulit yung daan. Hindi effective yung magra-right turn. Pero may gusto kong i-try na daan. Magra-right ako. May itatry akong daan papasok ng S M North. Naka G T S. Tapos merong entrance dito na masikip. Ito ba yun? <laughs> Alley fourteen? Sige, try ko. Yan o, S M na yun, no? Hanapin ko lang. Kailangan ko lang hanapin yung parking. Okay. Tapos dito na kami lumiliko nun eh. Pag pauwi. Ito yung exit ng S M. Yun siguro yung entrance. Okay. Medyo masikip lang.
Tapos magle-left ka agad dito. Ha, okay din. Di ko sure saan ang parking. Ayun, may mga nakamotor. Sundan ko na lang. Pa! Tapos na ako mag-ikot-ikot. Wala sila nang hinahanap ko na ngayon. Inisip ko kasi, imbes na bumili ako ng pedal board na isa-isa, bili na lang ako ng multi-effects. Nitig, naghanap ako ng ano, nine six H X Stomp. Ang alam ko kay Yupangco yun eh. Kaso, hindi na daw sa kanila, sabi dun sa ano, sa Perfect Pitch. Tignan ko kung saan pa meron. May nakausap na ako kaso ang bagal niya mag-reply. Isang araw bago mag-reply. May pupuntahan akong pharmacy muna sa Lilac bago umuwi. Nasa gitna tapos saka e-exit. Hmm. Dumidilim. Kanina umuulan eh. Hmm. Hindi ko pala alam yung pangalan ng pupuntahan ko. Kailangan ko pa i-search. Ayun, nakita ko na kung saan ako pupunta. Tabi ng Mercury. Nag-reply na sa akin yung merong line six na H X Stomp. Chat ko siya mamaya. May on-hand daw siya eh. Isip ko baka kunin ko na yun. Mimiss ka na mag long ride. Saka ulit maghalo-halo sa San Juan. Sa Aling Taleng's. <laughs> Sana di ako abutan ng ulan. May bagyo daw eh. Ang lakas ng ulan kagabi. Sana di umulan ngayon. Hello. Punta ko ng Feliz ngayon. Di ako nakapagmotor kahapon. Ang lakas din ng ulan eh. Kotse na lang ako. Pa-Feliz din. Doon sa practice namin. Hindi na ako masyado makapagsalita. Sakit kasi ang lalamunan ko. Ingat sa lahat ng mga kailangan lumabas.
Yung mga nagme-message na sa group namin na mga hindi makakapunta. Hinuli ako ng M M D A kahapon sa ba yun, overpass dun sa Makati. Nag-left turn ako dun sa ano, sa, sa may Dusit Thani pa EDSA. Tapos yung stoplight sa taas, sa third lane ako. Yung third lane pala from left, mga pa-left lang yun. Eh dumiretso ako. Hinuli ako ng mga nakatambay dun. <laughs> Easy one K. Kala ko pag gitnang lane, left at diretso na siya. Wala kung ilang lanes yun eh. Traffic din kasi pagliko. Kaya hindi na ako nakipag-argue. Ay, nakakotse pala ako nun. Sama ko si Tin. Nung bumili ako ng uh, Xiaomi na air pump para kay Dad, tinotopak na naman yung air pump ko. Tampo ata. <laughs> Kahit walang load nakalagay may eight P S I na. Sobrang baba tuloy ng ano, P S I ko. three P S I lower sa standard na nilagal-, nilalagay ko. Balik ulit ako mamaya. Uwian na. Basa yung kalsada, parang kakatapos lang yung ulan. Itong traffic. Punta muna ako ng Kuwa Bakery sa may Lilac. Bumili ulit ako ng ramen pasalubong. Tapos mamaya tinapay din. Wala ka. Ano to? Baka, ah, baka wala silang tubig. Kala ko may sunog eh. Kaso, paano yung daan namin? Naku, maambon. <laughs> Sarap, ang lamig ng hangin kapag umaandar. <laughs> Ginawa nitong dalawang to. Ayaw tumigil ng nakamotor. B Y D. Pag lumakas lalo yung ulan, magkakapote na ako. Nadaan tayo din sa masikip. Umilaw na yung gas ko. Ayan, lilac na. Ito sa gilid. Bili muna akong tinapay.
Ayun, uwian na. Bili na ng tinapay. Next time na ako magpapagas pag lalabas ako ulit. End ko na rin yung video dito. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye. Biglang umaraw. <laughs> Ang init. You know, maambon-ambon eh.